Nadinig mo na ba yung sinasabing, do not do something permanently damaging because you are temporarily frustrated? Kung ngayon mo lang nadinig yan, sigurado ako na matagal mo na din namang alam na mula sa mga bagay na pansamantala ay pwede magkaroon ng damage o epekto na panghabang buhay. Lahat tayo ay merong moments of weakness. Ito yung kung saan at kailan yung mga bagay na hindi naman natin normally naiisip gawin o sabihin ay maaaring magawa o masabi natin dahil nga sa pansamantalang nawalan tayo ng kontrol sa ating mga sarili. May nadinig akong ninong na ang payo sa kanyang inaanak sa kasal ay huwag magsasalita ng tapos, lalo na pagkagalit. Kasi minsan kapag galit na galit ka o masyado ka nang na-overwhelm ng emosyon, eh yung hindi mo naman talaga gustong sabihin, yun ang nasasabi mong bigla. Kaya yung iba na nagsasabi na hiwalayan na, kahit hindi naman talaga iyon ang gusto at nadala lang ng bugso ng damdamin. May mga away sa kalsada dahil sa gitgitan o singitan sa traffic na nauuwi sa mga marahas na pagkilos na lumikha ng malaking consequence. Mga bagay na pagsisisihan bandang huli, kaso nga minsan, nare-realize na lang natin yung kamalian ng ating aksyon kapag ka huli na ang lahat. Yung galit na pansamantala, yung frustration na pansamantala, yung bugso ng damdamin na pansamantala, kapag hindi binantayan at iningatan, makakalikha nga ng mga aksyon na merong pangmatagalan o permanenteng consequence sa isang tao. Kaya nga ang sabi ng Bible ay ganito, kung magagalit man kayo, huwag kayong magkasala at huwag niyong hayaan na lumipas ang araw na galit pa rin kayo. Makakatulong sa pag-iwas sa maling aksyon at reaksyon ang pagkilala na kapag tayo ay galit o frustrated, mas prone tayo na makagawa ng mga aksyon o reaksyon na maaaring pagsisihan natin. Lahat tayo vulnerable dyan. Minsan yung patong-patong na problema ay pwedeng unti-unting sumira sa ating self-control. Sa mga biglang pangyayari na nagtitrigger ng galit kadalasan nag-aalis na ng pagkakataon sa atin na pag-isipan pa yung ating mga aksyon. Ilang bagay ang pwedeng makatulong para makaiwas tayo sa ganito. Una, laging manalangin at humingi ng gabay sa Diyos upang malayo sa ganitong sitwasyon at magkaroon ng self-control. Pangalawa, hindi lahat ng bagay ay dapat pinapatulan. Minsan pwedeng sarilinin mo na lang muna kaysa makawala ang hindi magandang kilos o salita. Pangatlo, magpakumbaba kung nagkamali ka ng bitaw ng salita o maling kilos. Magpakumbaba din kung nasa tama ka. Kasi minsan kahit nasa tama, kung kayabangan ang iiral, pwede pa ding lumikha ng gulo. Laging tandaan na yung moments of weakness natin ay nagpapakita na hindi tayo idinisenyo na mamuhay ng hiwalay sa Diyos. Kailangan natin siya sa bawat sandali ng ating buhay. At ito naman ang pwedeng asahan. Ang Diyos ay palagi din namang nagnanais na maging bahagi ng iyong buhay. Buksan mo ang puso mo at buhay mo sa Diyos. At asa ka pa, ha?